Kaya ka nitong makita sa dilim. Obserbahan ka nang hindi mo namamalayan. Nilikha ito ng mga matatalinong nilalang, mga taong nagbukas ng ating mga mata sa hiwaga ng liwanag. Sa kasaysayan ng potograpiya, may apat na pangalan na nagsilbing haligi. Ang una, si Ibn al-Haytham, isang siyentipikong Arabo. Sa kanyang Aklat ng Optika, ipinaliwanag niya ang lihim ng lente at ipinanganak ang ideya ng camera obscura. Pagkaraan ng maraming siglo, dumating si Joseph Nicéphore Niépce mula sa Pransya. Ginamit niya ang camera obscura at isang plato ng bakal upang likhain ang unang permanenteng larawan, isang imahe na hinubog ng oras at liwanag. Sumunod si Louis Daguerre na nagbigay buhay sa daguerreotype at si William Henry Fox Talbot na bumuo ng calotype, ang pamamaraang nagbukas ng pinto sa modernong litrato. Isipin mo, ang lahat ng ito ay nagsimula sa isang madilim na silid at kaunting liwanag. Kung nagustuhan niyo ang paglalakbay na ito sa kasaysayan, huwag kalimutang mag-subscribe sa Byahe Ni Rence.